Ano to, sir? Swap?
Pag swap ba, magkano? Mag-a-add?
Opo, 850. Kaso depende sa kondisyon ng pulley nyo, sir.
Pwede naman po, bili na lang ng ano, brand new.
Brand new.
Keep ko na lang yun. Magkano pa ngayon? Parang 2,200 ata.
Opo, 2.
Papatono ko na rin, boss, kasi ano, dragging siya pag low RPM.
Ano po ba gusto nyo setup? May arangkada?
Gusto ko lang, boss, ano, yung mabilis maka 100.
Papalitan natin to, sir, ng 1.5. Tapos sa clutch, dito sa assembly, papalit tayo ng spring ng ano, 1.2.
Okay lang ba yung 1.5 sa stock engine?
Okay lang po. Di naman po lalakas yung gas nyo dyan. Wala naman po tayong ginalaw dito sa makina. Depende pa rin po sa throttle habit.
Ba, pag 1,000,
Ano sir, gawin po natin tong 1.2.
1.2 yung clutch, tapos yung center, 1.5.
Tapos 1.5 po. Kailangan taasan yung RPM, sir, para hindi ma-vibrate sa arangkada. So, mas maganda pa din sa pulley set na ano, straight 10 po. Bilis kumuha ng 100. Ayun, mas okay po yun. Mabilis lang po nun kunin yung 100. Kaso patay na po yung dulo nun. Since di naman din mabigat yung bola.
Try ko na lang po muna na ano, 11 lang.
Okay po.
Ano tawag sa bell na to, boss? Kasi marami kayong klaseng bell, di ba?
Opo. Super wing bell po yan.
Super wing bell. Yan ba yung pinaka high-end na bell ng Speedtuner?
Opo. Ito po yung specialty niya dito. Ayan. Ito po. Bale, naka-reinforce na po siya.
Oo, yung hindi mabibengkong basta-basta. Yun ba yung reason niya?
Opo.
Yung bigat nga eh.
Which is mabigat pero matibay po. Yung ibang bell namin dyan, normal bell lang na lighten. Bale, tabas lang po yun dito. Tsaka naka...
Ito yung belt, guys. B65. Dilim. So, na mega 1.5 RPM. 1.2 RPM.
Mas malaki ba sukat niyan, boss?
Sa stock?
Oo.
Same pa din naman po ng stock, kaso ito naka-degree na po yan.
Ilan yung degree niyan? Di ba may mga ano yan, 13.5, mga ganun?
Opo. Kalimutan ko po kung ilan po. Sir, mas ano yung rampahan.
Ganda eh, no? Yun, kasi yung sa stock parang may harang eh, no?
Opo. Sa stock po kasi makapal yung dito.
Oo. Yun din ba reason ba't nagkakanto ang bola?
Opo. Kapal masyado. Depende po sa bola na gamit. Po yung diferensya ng stock. So, madumi po. Ayan po. Tapos compare mo siya dito.
Oo nga.
Manipis po yung sa amin.
Oo nga. Dito para siyang may ano, parang may kanto ng konti.
Opo. Tapos tignan mo po pinagkaiba. May ventilation po.
Ah, dito no.
Opo.
Ano yun, para lumabas yung mga alikabok?
Hangin. Tsaka opo. Tsaka para mas lumamig yung bola habang umiikot yung bola.
Hmm. Oo.
Para hindi masyado mainit yung bola, hindi bugbog.
Hmm, okey.
Tsaka ito naman po, naka-reface na po yan. Ayan.
Mm. Eh, ito ba yung ginagamitan din ng ano, anong tawag dun, yung parang washer? Or
Hindi po. Bale dito po yung ano, same sila ng ano, yung kapal nito, same sila ng tuning washer namin. Para mas sumagad yung belt.
ah, okey.
Pag,
Yung sa stock parang walang lubog dito no? Or meron?
opo, wala po. Ito po.
Wala no?
Paangat po.
Oo nga.
Kesa po dito palubog sa amin.
Oo nga. Kaya pala, okey.
Back tape. Lighten na din po yan.
Lighten 'no?
Opo.
Oo. Paano pala boss pagpapalitan ko na yung ano nito, ano tawag dito, yung oo.
<clears throat> Slider piece po. Okay lang naman po kahit stock. Stock pa din po yung gamitin nyo.
As swak swak naman. Okey.
Swak po yung stock dito.
Okey. Uy.
Kailangan ko ng washer.
Dilim, di kita.
100 pesos po.
Ah, okay. Ilang mm yan? 2?
1.5 po.
1.5? Okay.
Ayan, sagad yung belt.
Sagad na dito.
Kanina po kasi nakalubog siya eh.
Oo.
Dahil sa washer na nilagay natin eh.
Ah, kaya umangat siya.
Testing po muna natin.
May dragging pa, boss?
Wala ka na po. Okay. Ayun sir, pwede niyo po i-test. Ayun, titest drive po ni sir yung ano, setup natin.
Wala naman dragging, boss.
Wala po. Ayun, bali basic setup lang yan. Fully set with springs yung ginawa kay sir. Ayan.
Wala na yung dragging niya. Tsaka okay din pala ang 1.5. 1.5, 1.5.
Mas maganda po yung 1.5 sir. Mas mataas po yung RPM.
You know, dati kasi, nung i-RPM ko lang siya ng konti, grabe yung nginig.
Nanginginig na po.
Solid, boss. Okay na. Sulit ang dayo, boss.